Berake, Che, order na. Ano bang sa inyo dyan?
Ako ay Canton.
So, sa akin, Mickey Bihon with rice, ha?
Canton with sauce.
Andito kami ngayon sa Bobby's Canteen dito sa Tanauan, Batangas.
Canton with sauce. Hindi nga hindi.
Barangay Dos daw ito eh.
Na may rice.
Malapit sa simbahan. At ito isa sa nirekomenda sa amin dahil dito daw sa Tanauan, ito ang isa sa pinakamatandang restaurant na nag-o-offer ng lomi, pansit, mga
Okay na. Okay na yung akin. Oo.
Parang nakakain na ako dito eh.
noodles.
Matagal na.
Matitikman natin. Since umuulan ngayon, ang trip namin, pansit with rice.
Hindi kami yero dati, order pa.
Subukan natin. Ang tropa, umorder na. Oh no, okay na kayo dyan, Kuya Rocky.
Okay na.
Ayos na.
Che, ano sa'yo?
Yung kalang pork sisig with rice.
Ah, sisig.
Ay, ay.
Pwede na to.
Okay na to.
Alright. Canton with sauce.
May extra rice pa daw ito. Ito, isang order lang ito, pero
Busog.
busog ako rito, may kanin pa. Hindi ko alam kung kakayanin ko ubusin ito. <laughs> Tayo mga Pinoy eh. Basta maiba lang ang lasa sa kanin, pwede nang iulam. Okay, Rocky, okay sa'yo yan?
Oo, okay sa akin tong canton with sauce.
<laughs> Mamaya na siguro ito. Kuha natin ng kalahati. Ibang food trip ito. Pansit with rice. Tikman natin. Umuusok-usok na pansit laban sa umuulan at bumabagyong panahon. May kulang pa. Ito ang sauce. Okay, bite.
Kain na tayo mga boss.
Tayo mga boss.
Kain tayo. Sarap. Lasang-lasa mo yung gisado.
Sarap.
Okay. Nabusog ako dun sa inyong ano ah. Ang pansit nila rito, kakaiba dahil amoy na amoy mo yung amoy gisado.
Amoy gisado, may konting alat, may konting tamis, pero sa amoy pa lang, matitikman mo na talagang masarap. Naubos ko yung isang <laughs> kanin. Totoo yung sinabi nila, Bobby's Canteen, may nagrekomenda sa akin dito. 1964 pa pala naitatag ito, kaya isang landmark na ito dito sa Barangay Luz nga ba ito? Dito sa Tanauan, Batangas. Along A. Mabini, malapit lang ito sa simbahan kung pupunta kayo rito. Pwede kayo magpa-reserve para pagpunta nyo rito, meron kagad kayo pwestuhan. Maayos naman, may parking sa labas. At maganda, maganda ang ambience dito. Subukan ninyo, Bobby's Canteen. Napakasarap. Shoutout nga pala sa Sampaga family. Isa sa mga customer ng Bobby's Canteen. Taga dito po kayo, no? <laughs> Taga Santo Tomas sa mga kakilala ko ang mga ito. <laughs>